Yan mga boss, meron sa atin nag-available ng voltmeter at napakalakas na headlight na color white. May high and low po yan mga boss. Yan po yung low. At ito naman po yung high. Yan. Mas malakas po yung high syempre. Optional lang yan ang ating switch, may high and low. Yung ating package na yan, eh mura lang. Abot kaya lang po yan. Ako na rin po yung nag-install, nag-wiring. Yan po yung choinori niya. Open uli natin. High na natin. Ayan. Dito tayo sa Manila, nag-home service tayo. Bali ayan mga boss, may battery siya. Ayan, push start po yan. Next project namin dito, eh, lalagyan namin siya ng remote. Kaya ito muna, okay na muna to, headlight na high and low. At voltmeter. Ayan po. Nababasa niya na yung voltahe ng battery.